Nard!
Oo, oh, Kuya Inzai, bakit?
Mag-usap tayo. Sabihin mo na yung totoo.
Napanood na ni Kuya Inzai yun, sabihin mo na.
Ayun nga, ah, gusto ko lang naman i-promote yung TikTok na S J. Yun, habang nagpo-promote ako, na-play ko yung sumasayaw sa S J.
Hindi mo man lang sinabi sa akin ng harapan ng on the spot na yun.
Eh, hindi ko yun, Sai. Ayoko din kasi magkagulo-gulo.
Anong ayaw mo ng gulo?
Hmm, Kuya Inzai.
Janus! Halika rito! Mag-usap tayo.
Ano yun, Sai?
Eh bakit mo papalisin naman si, ano, si Reynard?
Nahuli ko siya eh. Pinapanood niya yung kapatid ko. Minamanyak ang putik. Kung hindi mo papalisin yan, kami lang ang kapatid ko ang alis. Isang beses ko pang mahuli yan, na minamanyak yung kapatid ko. Yari ka talaga sa akin. Aalis ka, tapos gugulpihin lang kita.
Reynard!
Kuya Inzai, dito sa baba.
Nard!
Oo, Kuya Inzai, bakit?
Mag-usap tayo.
Ito si Renard.
About saan ka, Inzai?
Yung ano, sabihin mo na yung totoo.
Yung alin?
Yung kay Janus, sabihin mo yung totoo.
Ay, wala yun kay Inzai.
Anong wala? Gusto ko sa'yo manggaling.
Oo.
Wala yun.
Napanood na ni Kuya Inzai yun, sabihin mo na.
Napanood ko na yung video, pinanood sa akin ni S J. Kaya sabihin mo na yung totoo, gusto ko sa'yo manggaling.
Hmm.
Ay, eh kung napanood nyo na, Kuya Inzai, ayun nga, ah, gusto ko lang naman i-promote yung TikTok na S J. Ah, yun yung paraan ko para makatulong kay S J eh, nung wala siya eh.
Oh.
Tapos yun, habang nagpo-promote ako, na na-play ko yung sumasayaw sa S J. Yun, ba- bad timing na bumaba si Janus eh.
Eh, pag ganun, sabihin mo sa akin, hindi yung magsisinungaling ka. N- nandun ako mismo, akala ko, hindi mo man lang sinabi sa akin ng harapan ng on the spot na yun. Eh, anong iisipin ko? Hindi mo naman sinabi.
Eh, hindi ko yun, Sai. Ayoko din kasi magkagulo-gulo. Alam mo naman na girlfriend mo yung kapatid ni Janus eh. Oh, tapos ano, eh di ay kadahilanan nun, ako yung dahilan kung...
Hindi, hindi, hindi ko kukonsintihin yun. Janus!
Ay, Kuya Inzai, ayoko ng gulo.
Anong ayaw mo ng gulo?
Hmm, Kuya Inzai.
Janus!
Ano, magalit pa si Kuya.
Ano ba yun?
Halika rito, mag-usap tayo.
Ano yun, Sai?
Uy, pag ganun, sabihin mo yung totoo.
Ano ba yun?
Anong ano ba yun? Eh, bakit mo papalisin naman si, ano, si Reynard?
Papaalisin. Wala akong ginagawa dyan ah.
Napanood ko yung video. Anong walang ginagawa?
Napanood mo. Napanood mo na pala eh. Dapat alam mo na. Ano ba yan?
Anong alam mo na? Alam ko na nga.
Oh.
Eh, bakit mo nga papalisin? Wala ka namang karapatang palisin to eh. Maayos naman yun eh. Matino naman yung tao eh.
Papalisin ko talaga yun, Sai. Napanood ko yung nahuli ko siya eh. Pinapanood niya yung kapatid ko.
Minamanyak ang putik.
Hindi, hindi naman ganun. Nakwento kasi sa akin ni S J, tsaka kinuwento na rin sa akin, pinoprom, iba kasi yun eh, hindi niya minamanyak.
Pinopromote.
Pinapanood niya yung video kasi pinopromote niya yung TikTok ni S J.
Sus, kilala ko yan, lalaki yan di. Lalaki din ako, alam ko yung ginagawa niyan. Mga ganyang galawan, manyakis yan eh.
Teka lang, hindi, hindi, hindi sa ganun. Hindi naman lahat ng lalaki ganun eh. Ganun yung pakay sa babae.
Di mo kasi alam yung naramdaman niya na nangyari sa ex niya.
Ano nangyari? Ano ba nangyari doon?
Kung gaano siya nasaktan dati sa ex niya.
Eh, hindi, hindi naman yun yung ibig ko sabihin.
Oh.
Eh, ang akin lang, ma malinis naman kasi yung intention niya. Kilala ko yan. Tsaka kung, kung di malinis yung intention, ma matagal ko nang pinalis yan. Tsaka ako mismo magpapalis dyan.
Eh kung hindi mo papalisin yan, kami lang ang kapatid ko ang alis.
Kuya Inzai,
Uy, teka lang, teka lang.
Uy, Quincy.
kuya!
Teka lang.
Bakit?
Kuya!
Oh. Pa tayo na lang umalis. O ngayon yung palisin to.
Kuya, masaya kami dito. Huwag na tayong
Masaya ka.
Uy, teka lang, teka lang, teka lang.
umalis dito. Kuya Inzai.
Uy, te, walang aalis, walang aalis. Teka lang, pag-usapan natin na maayos, umupo ka dito. Hindi, ganito na lang.
Oh, sige.
Ganito na lang. Kung sige, kung gusto mong paalisin to, kapag may ginawa siya ng masama, yung ikaw mismo yung nakakita, kahit ako, ako mismo yung magpapalis dyan pag may nakita kang kabastusan.
Oh.
May tiwala ako dito, hindi gagawa ng kalokohan yan.
Sige, kung ano yung gusto mo. Basta pag nahuli ko ulit yan, pa ako nang papalis sa'yo. Talaga.
O sige na, sige na, sige na, pasensya na. Ah, uh, wala, wala nang gulo.
Isang beses ko pang mahuli yan, na minamanyak yung kapatid ko, yari ka talaga sa akin, aalis ka, tapos Google Pay ka kita.
O,
Kuya Inzai.
hindi, hindi, sige, eh, eh, tangina. Pero hayaan nyo na, kasi may tiwala naman. Nard, ang ina mo, huwag kang gagawa ng kalokohan.
Oo, hindi naman ako gumagawa ng kalokohan.
Hindi, tsaka kilala naman kita, may tiwala naman ako sa'yo. Tang... Sige na, sige na, patayin mo na yan.
Huwag na.